Aw, animals.
Ang mga mama grizzly bears ay kilala sa pagiging super aggressive dahil sa kanilang mga anak. At kapag ikaw ay naatake ng isa sa mga osong ganito, nasa kamay na nila ang iyong buhay. Ito ang natutunan ng isang babae sa Alaska noong linggo. Ang babae at ang kanyang asawang sundalo ay nagja-jogging sa Joint Base Elmendorf-Richardson pero nahiwalay sila. Nakasalubong ng babae ang isang mama bear kasama ang dalawa niyang cubs. Ang oso na may eight feet ang tangkad ay inatake ang babae dahil inakala niyang sasaktan nito ang kanyang mga cubs. Kinalmot ng oso ang braso, legs, leeg at katawan ng babae bago niya ito hinayaang mamatay. Hindi kapani-paniwala pero naligtas ang babae. Naglakad siya ng two miles para maghanap ng tulong. Sinasabihan ng Air Force ang kanilang personnel na magdala ng bear spray kapag sila ay magja-jogging sa base. Hindi mababaril ang oso. Inirecommend ng Alaska Department of Fish and Game na huwag magpunta sa lugar na yon ng mga tao ng isang linggo para may sapat na oras para umalis ang oso.